Alright guys, ito na ang ating ulam for today, the yummy food. Masarap na at katakam-takam pa. Ready to serve na yan mga kaibigan. Okay. Alright, welcome back. Welcome to my vlogs mga kaibigan, to the Mel Duran Channel. And before we'll go on that, please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi mga kaibigan sa aking mga ina-upload na videos. Okay mga kaibigan, let's welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. Narito naman po tayong muli sa ating munting channel. At mga kaibigan, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa ating lahat. Saan man ang sulok ng mundo tayo naruroon. Sana nasa mabuting kalagayan at magandang kalusugan. Of course, kasama na ako dyan. So mga kaibigan, for today, dito tayo ngayon sa grocery kasi kulang yung aking pangsahog ng ating lulutuing ulam sa oras na ito. So, pumunta ako dito at para ma-kumplito ang ating pangsahog. So, ang ating lulutuing ulam for today is meat with vegetables and peanut. Ito mga kaibigan, simpleng ulam lang pero masarap. Ipatikim ko sa inyo mga kaibigan at isi-share ko sa inyo kung paano lulutuin to. Para matikman din niyo kung gaano kayami ang ulam na ito. Tara, let's go. Samahan niyo ako mga kaibigan. Tara! Alright, ito na mga kaibigan. Mag-start na tayo. Samahan niyo ako. So ngayon, magpainit na muna tayo ng kaldero. Then after mainit na, lagyan na natin ang ating mantika. Ilagay na natin ang ating mantika at painitin natin muli. So once na mainit na ang ating mantika, so ilalagay na natin, isute na natin ang ating mga sahog, which is the bawang, sibuyas, at saka iba pa. Okay. So ngayon mainit na ng ating cooking oil. <laughs> Di ba? Cooking oil. So mainit na siya at unahin natin ang ating, of course, ang ating bawang para lumabas talaga ang aroma nito. <laughs> Di ba guys? Sabay ganon. So, okay, lalagay na natin ang ating bawang.
At antayin natin na magiging brown ang kulay niyan. So, pag magiging brown na, isusunod na naman natin ang ating pulang sibuyas. Bakit pulang sibuyas mga kaibigan? Dahil gusto ko ang pulang sibuyas. Dahil para sa akin ay masarap ang pulang sibuyas. Pero it's up to you guys kung gagamit kayo ng white na sibuyas. Kasi nasa sa inyo yun. Depende naman yan sa taste ng tao. Okay, di ba? Alright. So magka-partner talaga ang bawang at saka sibuyas. So once na lumabas na ang aroma nito mga kaibigan, ay of course isusunod na naman natin ang ating meat, which is the pork. So isunod na natin pag saute. Alright. So i-mix, mix, mix lang natin mga kaibigan. Imikos-mikos na natin yan. Hanggang sa magiging mamix na ng maigi ang ating bawang at saka sibuyas. Then, of course, mga kaibigan, maya-maya muna ng konti, takpan muna natin siya saglit para maka-absorb sa ating meat ang ating mga ingredients. Ang aroma nito, mga kaibigan. Okay, takpan muna natin ng ilang minutes. Alright? So ngayon mga kaibigan, ay atin na siyang buksan. Tingnan natin ngayon ang ating niluluto. Kung gaano na siya ka-aromatic. Di ba guys? Aromatic talaga. So ngayon mga kaibigan, imikos-mikos natin muna yan ng maigi. At saka, lagyan na natin siya ng powdered, of course, yung paminta natin para mas lalo siyang bumango at isa din ito nagpapasarap sa ating nilulutong ulam. Okay. So, imikos-mikos na natin to mga kaibigan after that. So, ngayon mga kaibigan, pagkatapos, ilalagyan natin siya ng soy sauce. So, ang ginagamit kong soy sauce mga kaibigan ay Silver Swan kasi masarap yan. Nasa sa inyo mga kaibigan kung ano ang gusto nyong soy sauce na ilalagay. Then, imikos-mikos na. So, di ba? Mikos-mikos na mga kaibigan. After that, pagkatapos natin imikos-mikos ay takpan na naman natin muli. After ilang minutes lang para maka-absorb talaga ang ating mga sahog sa ating meat na niluluto, okay? For a few minutes mga kaibigan, wait, wait lang tayo.
So, hops, ito na, ito na mga kaibigan, ay atin na siyang binubuksan. At tingnan natin ang ating meat kung naka-absorb naman ang ating mga pangsahog dyan. So, ngayon ay atin na siyang sasabuan. Lagyan na natin siya ng sabaw. So, nasa sa inyo mga kaibigan kung gaano karami. Kung malalaki ang hiwa ng inyong meat, depende niyan sa inyo kung ano karami ang sabaw. Basta at least, mapalambot nyo ang inyong meat. Okay, takpan natin muli. And after few minutes, mga kaibigan, ay atin siyang uling buksan. Or hanggang sa lumambot ang ating karne, ay tingnan-tingnan natin kung malambot na siya at saka idadagdag na naman natin ang iba nating ingredients. Kaya mga kaibigan, wait, wait lang. So ngayon ay atin na siyang buksan. Hito na, hito na. Wow! Ang sarap! Ang sarap ng aroma niya mga kaibigan. So, tingnan natin, itry natin kung luto na ba ang ating meat. So, tusukin natin mga kaibigan kasi ang meat na ginagamit ko kaibigan ay manipis. Kaya madali lang siyang maluto. Wow! Ang lambot na. So, ngayon ay isusunod na natin ang ating puso ng saging. So mga kaibigan, next na natin paglagay ang ating puso ng puso ng saging. O may mga puso ba kayo dyan? So kailangan mahalin nyo ang inyong mga puso. So ngayon narito na ang ating puso, ay lalagay na natin ang puso ng saging. Hindi puso natin ha, puso ng saging. <laughs> Sabay ganun. Ang mga puso ninyo ay para sa mga iniibig nyo. Pero ngayon, ang puso ng saging ay para pang ulam natin. Yun ang ilalagay natin na. Imikos-mikos na natin yan hanggang sa lumambot din ang ating puso. Diba? Pusong mababait. Diba? Mayroon kayo dyan. So ngayon, ang puso ng saging ay ating palambutin. So takpan natin mga kaibigan for a few minutes. Buksan natin muli yan para tingnan natin kung okay na ba ang ating puso ng saging. Okay, ito na mga kaibigan ang ating nilulutong ulam. Napakasarap! So, sa amoy pa lang, start pa lang yan mga kaibigan ha. So, busog na busog ka na talaga sa sarap. So, itest na naman natin muli ang ating puso ng saging kung ito'y malambot na. Okay. So, ngayon mga kaibigan ay ating buksan muli. At isusunod na natin ang sunod nating ingredients, which is The peanut butter. So, nasa sa inyo mga kaibigan, kung gaano karami ang niluluto nyo, itansyan nyo. So, sa akin, kasi yan lang ang niluluto ko, mga 3 tablespoon ang nilalagay kong peanut butter. So, yan mga kaibigan. I-mix-mix natin to until nga ma-mix well ng ating niluluto, magkaroon na ng good mixture. So, yan mga kaibigan, mikos-mikos lang. At of course, isusunod natin ang ating pork cubes. Kailangan mayroon tayo niyan para mas lalong sumarap ang ating nilulutong ulam. Then, mekos-mekos then again. At ngayon, isusunod natin ang ating patis. Of course, kailangan mayroon tayo niyan. So, kung ayaw nyo ng patis, nasa sa inyo pwedeng asin. So, patis ang nilalagay ko mga kaibigan kasi naglagay na tayo ng toyo. At tamang-tamain lang natin ang ating timpla, okay? At saka mayroon tayong 1 tablespoon na bagoong. So, ang bagoong ay isa rin to sa nagpapasarap. Pero nasa sa inyo na rin guys, kung mga allergy kayo ng bagoong, huwag nyo nang lagyan. So, yan ako magluto ng pork vegetables and peanut. Then ngayon ay atin ang tikman kung eksakto na ba ang timpla. Okay, kailangan nyo tikman mga kaibigan para malaman nyo kung tama na ba siya or hindi ba siya maalat or tama lang ang alat niya. Okay, takpan natin, okay? Takpan natin muli mga after few minutes. So, ilalagay na natin ang ating mga vegetables na iba. Okay?
So, narito na ang ating sunod, ang ating string beans. So, ikatag-katag natin yan mga kaibigan. <laughs> Para mamikos-mikos na natin yan. At isunod na naman natin ang ating talong or eggplant. At mayroon tayong sibuyas. Ang stocks ng sibuyas natin na malalaki. So, yan ang nilalagay natin na pahaba dyan. At ngayon, ang ilast na natin ilalagay ay ang ating pechay. Mamaya na yun guys. So, imikos-mikos muna natin to para maganda ang mixture ng ating niluluto para pantay. O, di ba? So, pantay ang pag-ibig ng ating yung mga puso nyo, ha? <laughs> Sabay naman. So, ipantay natin ang ating pagluluto ng mga sahog para hindi hilaw ang iba at saka ang iba luto na. So, ipantay natin mga kaibigan. Then, takpan natin ng a few minutes para makapaghain na tayo mamaya, okay? Okay, ito na, ito na mga kaibigan, para magiging colorful ang ating nilulutong ulam. Tulad ng mga pag-ibig nyo, pag may kulay ay maganda ang samahan at maganda ang pakiramdam. O, di ba guys? So, ganun ang ating niluluto. Pag may kulay, masarap tingnan. O, di ba? Sa tingin pa lang, masarap na dahil makulay ang ating niluluto. Kaya nilagyan ko ng as pangkulay mga kaibigan. Okay, i-mix-mix well na naman natin muli para magiging pantay ang kulay niya. O, di ba guys? So, tikman natin ang ating eggplant kung luto na ba siya. So, after that mga kaibigan, pagluto na, takpan muna natin muli or ilalagay na natin ang ating dahon or pichay. Alright, ito na, ito na. Wow! So, buksan na natin guys. Tingnan natin kung okay na ba. At lagyan na natin siya ng ating seasoning. Of course, konti lang ilalagay nyo guys ha. Huwag damihan. So, ang isang pack, kahit 4 na beses nyo or 3 beses nyo ilagay yan. So, imimikos-mikos natin to mga kaibigan. Then after that, wow! Takpan natin muli. And a few minutes, pwede na natin ihain yan. Wow! Okay. So, di ba guys, ang sarap naman ng ating ulam. So, wait, wait, wait lang.
Ayan na mga kaibigan. So, ito na ang ating ulam for today. The very yummy, yummy, wow! Yummy, yummy food. So, ito na ang ating ulam. Ready to serve na guys. Alright mga kaibigan, yun ang ating ulam for today. So, thank you so much for watching. Sana nagustuhan nyo ang recipe na na-share ko sa inyo. Masarap yan. Very yummy ulam. So, thank you for watching guys. Thank you mga kaibigan. So, see you on my next video. Thank you so much and God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.